Ituro ko kayo kung paano pumunta dito sa ano, sa bayan ng San Luis, sa Puso ni Jesus, sa Barangay Luya. Itong arko na to, pagpasok sa bayan ng San Luis, yan. Pag nakita nyo yan, dire-diretso lang kayo. Tapos doon sa may bandang dulo, mayroon doon crossing. Kakanan naman kayo dyan para dumaan kayo sa munisipyo ng San Luis, Barangay Poblacion. Madali yung palatandaan dito yung crossing. Merong ano, checkpoint ng pulis palagi. Kakanan lang kayo dyan para hindi kayo makarating doon sa kabila, sa Muson. Malayo yun. Yan, itong ano na to, kanan lang kayo dyan. Yan, yun yung crossing. May checkpoint ng pulis dyan. Kanan lang. Mas madaanan nyo na yung sa bandang kanan yung ano, munisipyo ng San Luis, Barangay Poblacion, para hindi kayo maligaw pag gusto nyo puntahan yung Puso ni Jesus sa Barangay Luya, Luya San Luis, Batangas. Lalo na ngayong ano, mahal na araw kung tayo pupunta. Yan, ito yung munisipyo ng San Luis sa bandang kanan. Yan. Yan, dito. Dito yan. Ito yung munisipyo ng San Luis. Yan. Kaliwa lang kayo dito. Yan. Dire-diretso lang yan. Barangay Poblacion, San Luis. Madaanan nyo to pagpunta kayo ng Puso ni Jesus. Tapos, yung palatandaan dito ng hatian ng barangay, mga tulay. Yung madadaanan tulay dito, yun yung dulo ng Barangay Poblacion. Tapos yung kabilang barangay naman yan, Barangay Dulangan. Ito, itong tulay na to. Ito yung hatian ng barangay nila. Ito, ibang barangay na tong kabila na ito. Barangay Dulangan, yan o. Yan. Barangay Dulangan na yan. <clears throat> Maliliit lang yung mga barangay dito kaya madali kayo makakarating. Hindi kayo maliligaw.
Yan, may tulay, mayroon ulit dito tulay na maliit. Yan, itong tulay na to. Yung kabila nito, ibang barangay na, Barangay Bagong Tubig, San Luis, Batangas. Yan. Barangay Bagong Tubig ito. Yung puso ni Jesus nandun sa kataas-taasan na yun. Kaya aakyat pa ng bundok. Ito yung Barangay Bagong Tubig. Yan, pag nakita nyo itong ano, mga banderitas na to, Barangay Banoyo na yan. Yan, dire-diretso lang kayo dyan. Huwag kayong kakaliwa kasi ibang barangay ang pupuntahan nyo. Dire-diretso lang yan. Yan. Makikita nyo yung mga banderitas na yan. Kasi magpipiesta dito kasabay ng mahal na araw sa katapusan. Yan. Makita nyo yung banderitas na yan. Dire-diretso lang kayo dyan. Yan. Dire-diretso lang. Barangay Banoyo. Tapos pag nakita nyo na yung dagat, hindi kayo naliligaw. Nasa Barangay Banoyo na kayo nun. Pwede kayong mag-stop ng saglit. Magpahangin. Pampaalis stress. Yan o. Yan. Ito, Barangay Banoyo to. Yan. Pwede ka mag-stop saglit sa gilid. Magpahangin. Yan o. Pag narating nyo itong barangay na to, huwag na kayo lalampas sa Barangay Banoyo kasi yung sunod na barangay nito, Barangay Balete, naliligaw na kayo nun. Dapat ipagtanong nyo na yung kanto papuntang Barangay Luya. Yan. Itong tulay na to, Banoyo to. Yan. Barangay Banoyo. Malapit na tayo sa kantong kakaliwa natin. Kaliwa lang. May mga signboard naman dito kaya hindi kayo maliligaw. Kaso medyo maliliit. Basta pag nandito sa Banoyo, dahan-dahan lang yung patakbo. Hindi pwedeng pabilis yan, no? May mga signboard naman dito. Mapamparang, Luya, Buboy. Kaliwa lang kayo dito. Yan, kaliwa dito. Tapos, dire-diretso na yan.
Dire-diretso lang to. Barangay Luya na to. Yan. Pag nakita nyo tong tulay dyan at tong bagong gawang kalsada na to, Barangay Luya na to. Hindi na kayo naliligaw. Madadaanan nyo lang yung mga madaming puno ng kawayan. Mas malapit lang. Yan. Dito lang kayo, kanto na, huwag nyo papasukan yan. Iba yung way niyan. Pero doon din yung labas niya. Kaso medyo mahirap yung daan. Dito na lang kayo sa tuturo kong daan. Tuwid na daan. Yan. Dire-diretso lang. Yan. Pagdating nyo dito sa may paakyat na to, huwag kayong didiretso dyan. Kanan lang kayo. Yan, dyan. Ito silangan, ito gitna. Nandito yung mas mabilis na daan papuntang Puso ni Jesus. Yan dito. Yan o, kabanal-banalan, naputol na rin signage. Yan, dito kayo dadaan, huwag doon. Tsaka medyo mahirap yung ahon doon. Yung mga hindi sanay na driver, minsan nahihirapan. Kaya dito tayo sa baba. Mas mababa yung paakyat dito. Madadaanan nyo yung school ng Barangay Luya. Ito, elementary school ng Barangay Luya. Dito sa bandang kaliwa. Yan. Elementary school ng Barangay Luya. Malapit na kayo pag nadaanan nyo ito. Malapit. Barangay Luya, malapit tayo. Yan, makikita nyo yung pag-akyat dito. Makikita nyo yung Barangay Hall at simbahan ng Barangay Luya. Ilang hakbang na lang, dito na tayo. Yan, ito yung Barangay Hall. Yan, ito yung Barangay Hall ng Barangay Luya. Tapos makikita nyo na yung signage na to. Yan. Kabanal-banalan Puso ni Jesus. Pasok lang kayo dito. Ayan. Dito na tayo. Yung baba na to, puro parking. Yan.
Parking yan. Dito yung parking ng mga sasakyan. Medyo iwas nyo lang sa mga puno ng nyog. Yan o. Ito, motorcycle parking. Iwas nyo lang sa puno ng nyog kasi minsan may bumabagsak. Yan. Dito lang yan. Sa may bandang kanan yung CR. Yan doon, CR. Tapos dito yung entrance. May donation dito, 20 pesos sa mga akyat. Yan. Dito lang yung entrance. Yan. Tapos akyat na lang kayo dyan. Dito na kayo. May CR dito. Bandang kanan. May masarap nga palang ice cream dito. Kaya pag pupunta kayo rito, huwag niyo kakalimutan kumain ng ice cream. Ang sarap ng ice cream dito. Hindi kayo magsisisi pa sa sinabi ko na ano, bumili kayo ng ice cream. Ayan, dito na tayo. Ingat kayo mga riders.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.